Ah, shit. Gago.
Good morning mga master. Bago po ang lahat, thank you Lord kasi nakarating kami ng ligtas dito sa panibagong spot na pinuntahan namin at sana makauwi rin kami ng ligtas. So ayun mga master, welcome na naman po sa panibago nating fishing adventure. Bali ngayon mga master, andito po kami ngayon sa Domalandan, Lingayen, Pangasinan. Ayan, panibagong spot. Dito lang yan sa ilalim ng tulay sa Domalandan, Lingayen, Pangasinan. Yun mga master, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe naman at paki-hit na rin ang notification bell para palagi tayong magkasama sa ating fishing adventure. So yun mga master, tara, mamingwit na tayo. Let's go!
Oh, yun, nakadali no. First blood. Laki niyan, master ah. Oh, binamano.
Oh. Ayun na.
Oh.
Ayun na, no.
Sige.
Tumatawa na.
Nakadali na. Huli. Mukhang magandang umaga natin ngayon dito ah. O baka sabit lang. Ha? Sabit lang. <laughs> It's a prank. <laughs> Bichit, sabit lang pala.
Sinabi.
Ang lalaki pala niyan.
Bakit animal ni?
Ang laki pala ng bunganga.
Kailangan natin ng ano dito. Pliers. Mahirap dito sabi.
Hindi matinik yan na isda.
Hindi lang.
Ang laki oh.
Sabi ano?
Yung mga master oh. Time check. Alas 6 ng umaga. July ngayon ah.
Ha?
July.
Oo.
July 6, 2024. Yun oh.
Eh, naputo.
Laki nito master oh. Oh.
Parang yung tintra niyo, mabwisit.
Dalawang dangkal.
Laki no.
Yun, nahuli ni Master Richard. Ang laki pala ng bunganga niyan. Alo.
Putang ina mo yun.
Dapat kasi dun sa malayo. Oh yan, naputulan siya. Sabit. Sa ilalim lang yan. Wala sila sa ibabaw.
Sa ilalim ko.
Ang laki oh, mga master oh.
Niya.
Yan, binamano. Isa. Balikan ko kayo mamaya mga master. Mimila. Ini. From. Uy. <laughs> Nadali na naman. Master. Oh. Ang laban yan. Yun oh. <laughs> Oh, huli na naman. Oh, eh. <laughs> Tatlo na. Wow, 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 yeah. Oh, huli. Huli na. Oh, may laman? Baka sabit. Oh, may laman. Hirap tayo pampers. Uy, boy na, boy naman ano. <laughs> Tabangunga mo. Time check mga master. <clears throat> 2:48. Bali 5 bulan-bulan pa lang ang nahuli. Mula kaninang umaga. Hagis lang ng hagis. Try na naman natin tong loob na to. Baka sakali.
Hindi ako maniniwala dyan! Hindi!
Ito sa dati. Sakaling may kumagat dito eh. Tayo. Baka sakali tayo dito. Kung meron. Sana makita nila yan. Nasinaga ng araw. Kanina may kumakagat eh. Ang ina, sayang. Saan yun? Effective. Kitang-kita sa liwanag. Oh. Ay, natin nahitak yun ah. Yan. Fish on mga master. Fish on. Hey. Fish on master. Okay. Langit lang dyan. Okay. Fish on mga master. Mga master. Eh. Pagurin kita. Ang ganda ng tama oh. Oh. Mga master. <clears throat> Fish on. Ang ganda ng tama. Laki. Ah, shit. Gago. Ah, shit. Gago. Ah.
Shit! Gago.
Tanga talaga.
Uy, naputol. Uy, ay, muntikan na. <laughs> Muntikan na. Naputol oh. Oh, master, fish on. Wasak yung ano niya. Eto master, muntikan na. Ay na. Oh, fish on. <laughs> Sabog yung uso. Oh, ayan master. Tali. Buti na lang hindi sumama. Sumabog yung muntikan pa akong tamaan sa paa. Tangina. Oh. <laughs> Ako may takip na naman. Ito na fish on. Alam niya ito mga master oh. Oh. Muntikan pang sumama. Gandang tama. Yung cutter mo eh. Yung cutter naputol na naman. Hindi ko makulo. Tumama pa dito yung ano ko yung
Yun mga master, balito nga pala yung nahuli namin sa pamingwit namin, oh. Oh. Ang laki niyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isa't kalahati. Dalawang dangkal. Oh. Ito naman ang pang-ulam. Yan guys. Bulan-bulan ang tawag sa amin dito niyan sa Pangasinan. Oh. Bulan-bulan daw. Tawag sa Pangasinan. Sa inyo mga master, ang tawag sa inyo nito? Oh. Hey. Ito na naman ang pang-ulam.